Walang batas na nagbabawal na ilibing si Marcos sa libingan ng mga bayani. Nakatutok si Lia Mañalac del Castillo.
Sa botong 9-5-1, binasura ng Supreme Court ang petisyong pumipigil sa pagpapalibing sa dating Pangulo Ferdinand Marcos. Ibig sabihin, wala nang hadlang para ilibing ang dating diktador sa libingan ng mga bayani. Bagay na matagal nang ipinipilit ng pamilya Marcos pero hindi nangyari sa ilalim ng limang nagdaang administrasyon.
The petitions are dismissed. Necessarily, the status quo ante order is hereby lifted.
Dalawang beses pinalawig ng Supreme Court ang inilabas nitong status quo ante-order na pumipigil sa paglilibing sa dating Pangulong Marcos bago ang naging desisyon ngayon. Sa ginawang oral arguments din sa Korte Suprema noon, naging mainit ang diskusyon kung karapat-dapat nga bang ilibing ang dating Pangulo sa libingan ng mga bayani. Ayon sa desisyon ng Korte Suprema, walang batas na nagbabawal na ilibing si Marcos sa libingan ng mga bayani, lalo pat naging presidente, sundalo, mambabatas at Medal of Valor awardee pa ito. Bahagi rin daw ng presidential prerogative ni Pangulong Duterte ang utos na ipalibing na si Marcos sa libingan ng mga bayani o kung saan mang pampublikong lupain basta't sumusunod sa purpose nito. Hindi rin daw maituturing na dishonorably discharged si Marcos sa pagpapatalsik sa kanya ng EDSA People Power Revolution. Wala rin daw mga krimen kung saan nahatulan ng guilty si Marcos. Puro kasong sibil daw ang mga nakahain laban sa kanya sa ibang bansa. Si Associate Justice Diosdado Peralta ang sumulat ng desisyon. Kabilang sa siyam na pabor sa desisyon ni Peralta, sina Associate Justice Arturo Brion, Presbiterio Velasco Jr., Lucas Bersamin, Mariano del Castillo, Jose Perez, Teresita de Castro, Jose Mendoza at Estela Perlas Bernabe. Sabi ni Peralta, ang malinaw, hindi raw nahatulan si Marcos para sa anumang imoralidad. Hindi man daw masasabing ganap na mabuti si Marcos, hindi rin daw maaaring sabihing masama siya, kundi isang taong nagkakamali lamang. Sabi naman ni Associate Justice Jose Perez sa kanyang concurring opinion, wala na rin daw galit ang sambayanan o national damnation kay dating Pangulong Marcos dahil sa malaking botong nakuha ng anak nito na si Senador Bongbong Marcos sa nakaraang eleksyon. Ayon naman kay Justice Jose Mendoza, hindi sinasabi ng Supreme Court na totoong karapat-dapat na mailibing si Marcos sa libingan ng mga bayani. Ang desisyon daw dito ay dapat nang ipaubaya sa diskresyon ng Pangulo. Nakikisimpatya rin daw ang korte sa mga nabiktima ng martial law pero hindi raw ibig sabihin nito na ire-rewrite ng kanilang desisyon ang kasaysayan. Lima naman ang kontra sa desisyon, kabilang si Chief Justice Maria Lourdes Sereno, Senior Associate Justice Antonio Carpio, Associate Justices Marvic Leonen, Francis Jardeleza at Alfredo Benjamin Caguioa. Sabi ni Sereno, napakakitid na pananaw ang pagsabing issue lamang ito ng pagbibigay sa karapatan ng isang sundalo sa isang military burial.
Mistulang nakakababa raw ito sa tungkulin ng Estado na kilalanin ang sakit na dinanas ng mga biktima ng mga Marcos at ng martial law. Hindi rin daw sapat na dahilan na magkakaroon ng national healing kapag inilibing doon ang dating Pangulo. Si Carpio naman, sinabing maituturing na pinakamatinding uri ng dishonorable discharge ang naging pagpapatalsik kay Marcos sa opisina. Sabi naman ni Leonen, hindi tulad ng mga hari, ang karangalan ng mga Pangulo ay nakakamit at hindi binibigay. Ang taong bayan lang daw ang maaaring magsabi ng posisyon sa kasaysayan ng isang Pangulo. Hindi raw act of national healing ang paglibing kay Marcos, kundi paglimot sa ating kahihiyan. Nag-inhibit sa deliberasyon at botohan si Associate Justice Bienvenido Reyes dahil classmate niya sa San Beda College of Law si Duterte. Lia Mañalac del Castillo, nakatutok 24 oras.
Ipinagbunyi ng pamilya Marcos at kanilang mga taga-suporta ang desisyon ng Korte Suprema na bigyan ng hero's burial ang dating Pangulo. Ang isa sa mga taga-suporta, hinimatay pa. Mula sa Maynila, nagbabalik si Lia Mañalac del Castillo. Lia.
Mel, tuwang-tuwa nga ang mga Marcos loyalists at supporters sa naging desisyon ng Korte Suprema na pumapayag na mailibing ang dating Pangulo sa libingan ng mga bayani. Nagdiwang at nagdasal sila rito kanina. Halos sumabog sa kaligayahan ang mga taga-suporta ng pamilya Marcos nang marinig ang desisyon ng Korte Suprema. Ang ilan naman napakanta pa sa tuwa. Ang isang ito, hindi napigil ang emosyon.
Gabi-gabi ko pong pinagdadasal na magkaroon po ng katugunan ng Panginoon na maipilibing na po sa libingan ng mga bayani ang aming dakilang Pangulo.
Bago pa man marinig ang desisyon ng Korte Suprema, mainit na ang ilang Marcos supporter. Ang matandang babaeng ito, sumugod sa hanay ng mga anti-Marcos group. At sa tindi ng kanyang emosyon, dumating din sa Korte Suprema si Ilocos Sur Governor Imee Marcos. Matagal daw nilang hinintay ang araw na ito.
It's a personal victory for me. Kumbaga sa mga anak, may kanya-kanyang papel. Yung kapatid ko, kailangan lumaban sa politika, si Bongbong yon. Ako naman yung daughter eh. Eh, ang parang inatasang papel ko naman eh, kailangan malibing ko yung tatay ko. Kaya para sa akin malaking bagay ito.
Ito yung huling habilin niya. Minsan di ko maintindi kung bakit kailangan pa sa libingan. Ano ba naman, marami naman libingan dyan. Andiyan naman ang Ilocos, kaya laki-laki. Subalit, sundalo yung tatay ko eh.
Natanong si Governor Marcos kung ano ang masasabi nila sa mga komento ng mga kontra sa paglilibing sa kanyang ama sa libingan ng mga bayani. Pero sabi niya,
Ayoko na mag-comment kasi happy-happy ako. <laughs>
sa ngayon, wala pa raw petsa kung kailan balak ng pamilya na ilibing ang dating Pangulo.
No fuss, no muss. Let's do it na. <laughs> It's just a soldier's burial. <laughs> It's just a soldier's burial. Wala namang bongga-bonggang state funeral at kung ano-ano pa. Ibigay lang yung nararapat, yung simpleng marcha, yung simpleng libing na kasama ng bandila. Yun lang naman ang inaasahan niya eh.
Nag-alay naman ang gobernadora ng Bulaklak sa logo ng Supreme Court.
Bossing mo, yellow pa yung bulaklak. Hindi kayang tayo, lahat tayo Pilipino.
Bandang alas 5 na ng hapon nang magsimula namang mag-alisan yung mga taga-suporta ng pamilya Marcos na nag-abang nga dito sa labas ng Korte Suprema simula pa kahapon. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Lia Mañalac del Castillo.
Hindi pa tapos ang laban para sa mga kontra MArcos. Iaapila pa nila ang desisyon ng Korte Suprema. Mula sa lungsod ng Quezon, nakatutok live si Susan Enriquez. Susan.
Mike, dismayado man sa desisyon ng Korte Suprema na ihimlay si dating Pangulong Ferdinand MArcos sa libingan ng mga bayani, giit ng mga petitioner, hindi sila susuko sa laban. Sa pamamagitan ng programa sa harap ng Korte Suprema, idinaan ng mga petitioner ang pagkalungkot sa desisyon.
Kaya ako, nanginginig ang katawan ko, nanghihinayang ako dito sa Supreme Court na inaasahan namin na kakapig sa sambayanang Pilipino.
Ayon kay dating Bayan Muna Party List Representative Neri Colmenares, na isa sa mga petitioner, hindi makatutulong ang desisyon ng Korte Suprema sa hinihiling na pagkakaisa ng bansa.
Ang sinasabihan nila na closure at unity at kalimutan na lang, kami pa na nadihado. Sila ang nangdihado eh. Sabi ko nga, dapat sa kanila i-address yung kalimutan nyo na kay ilibing pa yun sa libingan ng mga bayani.
Hintayin din daw muna ang magiging pinal na desisyon ng Korte Suprema, lalo't balak nilang umapila.
Kasi hindi pa naman final ang desisyon. Palagi namang sinasabi yan ng lahat ng gobyerno eh. Pag natatalo sila sa Korte Suprema, palagi nilang sinasabing, eh hindi pa naman final yun eh. Eh ngayon naman, kami naman ang magsabi na hindi pa naman final eh. So, mahirap eh. Pag manalo kami sa MR at nalibing na, alangan namang hukayin mo ulit yun.
Sakali mang maihimlay si MArcos sa libingan ng mga bayani, hindi raw titigil ang mga biktima ng karahasan noong rehimeng MArcos sa paglalahad ng anilay katotohanan.
Ubusin namin ang natitira naming buhay upang magkaroon ng ganap na katarungan sa aming mga biktima.
Apat na kamag-anak ko ang nawawala sa panahon ng walang hiyang si MArcos. Tapos ililibing sa libingan ng mga bayani. Ilibing na lang yan doon sa Batak.
Para kay Vice President Leni Robredo, ang mga sugat ng nakaraan hindi mahihilom sa paghimlay kay MArcos sa libingan ng mga bayani. Mangyayari lang anya ito sa pagkilala sa katotohanan. Ang pagtanggi anya ng pamilya na akuin ang mga pananagutan sa mga kalupitan ng rehimen ay insulto sa mga Pilipino. Lumusot daw sa legal technicality ang MArcos Heroes Burial pero hindi kailanman sa moralidad at diwa ng People Power Revolution. Ang Coalition Against MArcos Burial in Libingan ng mga Bayani, iginiit na hindi bayani si MArcos na nagsinungaling anila tungkol sa kanyang war record. Sa pasyang ito, niyurakan daw ng korte ang alaala ng mga tunay na bayani ng bansa na nagtanggol sa kalayaan, karapatan at pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Para sa Commission on Human Rights, hindi mabubura ng SC decision ang mga human rights violation noong panahon ng martial law. Bagamat dapat igalang ang pasya, nakikisimpatya raw si Senador Bam Aquino sa mga biktima sa malagim na yugto ng ating kasaysayan. Sa mga oras na nagpapatuloy, Mike, ang programa dito sa University of the Philippines na nagsimula kaninang pasado alas 5:30 ng hapon at naging tampok na bahagi nga ng programang ito ang pagsusunog ng isang malaking larawan nitong si dating Pangulong Ferdinand MArcos, at dito sinabi nga ng mga nagsalita na ipagpapatuloy nila ang kanilang laban hanggang sa makamit ang katarungan. Mike?
Maraming salamat, Susan Enriquez.
Para kay dating Pangulong MArcos, muli pong nabuhay ang mga alaala ng martial law na itinuturing na isa sa mga pinakamadilim na bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Magbalik tanaw po tayo sa report ni Maki Pulido.
The powers vested in the President by the Constitution of the Philippines.
September 1972, pinirmahan niya ang Proclamation 1081.
The proclamation of martial law is not a military takeover.
Sa loob ng halos isang dekada, ang mga salita ni MArcos ang naging batas sa Pilipinas. Isinara ang Kongreso pati Korte Suprema noon, sinasabing sunod-sunuran kay MArcos. Nagkaroon noon ng kapangyarihan si MArcos para kontrolin ang iba't ibang sangay ng gobyerno. Yugtong itinuturing na isa sa pinakamalagim na bahagi ng kasaysayan ng bansa. Base sa datos na nakalap ng GMA News Research, mahigit 3,200 ang mga biktima ng extrajudicial killings noong rehimeng MArcos. Libo-libo pa ang tinorture, ikinulong at nawala. Hindi rin nagkaroon ng kalayaang magpahayag ang mga tao, maging ang mga media. Nasa 10 bilyong dolyar ang sinasabing kinamkam noon ng mga MArcos.
This people power would be severely tested.
Pero matapos ang mahigit dalawang dekadang diktaturya, napatalsik sa pwesto si MArcos sa 1986 EDSA People Power Revolution
Through people power, made it possible.
na nagluklok sa Malacanang sa byuda ni dating Senador Ninoy Aquino na si Cory Aquino.
And consecrate myself to the service of the nation. To the service of the nation.
Kasunod nito, na exile sa Hawaii ang mga MArcos. Dala ni MArcos ang sakit niyang systemic lupus erythematosus na pinalala pa ng kanyang diabetes. Sa Hawaii na siya sumailalim sa iba't ibang operasyon at kidney dialysis. September 28, 1989, namatay ang dating Pangulo dahil sa heart, kidney at lung failure. 1993, pinayagan ng Administrasyong Ramos na makabalik sa Pilipinas ang mga MArcos kasama ang labi ng dating Pangulo. Ang labi ng diktador nakahimlay sa air-conditioned na musileo sa Batac. At matapos ang 23 taon, matutupad na ang gusto ng pamilya MArcos na ilibing ang dating Pangulo sa libingan ng mga bayani sa bisa ng desisyon ng Korte Suprema. Maki Pulido, nakatutok, 24 Oras.
Kinikilala ng Malacanang ang desisyon ng Korte Suprema kaugnay ng Hero's Burial para kay dating Pangulong Ferdinand MArcos. May kapangyarihan daw ang Korte Suprema bilang pinakahuling tagapagpasya sa anumang isyong legal. Umaasa ang palasyo na sa desisyong ito ng Korte, matutuldukan na ang isyu tungkol sa pagpapalibing sa dating Pangulo at magpapatuloy na rin ang pag-usad sa pagbuo ng isang bansang payapa at patas sa lahat.